Maintindihan sa sinasabi ko, pero alam na alam ng Diyos yan na talagang ginawa ninyo lahat para serbisyuan po kaming lahat ng mga pasyente dito. Hindi lang po mga Pilipino, kundi lahat din po ng mga Chinese na mga pasyente dito. And oo, sa totoo lang mahirap talaga magpagamot sa ibang bansa. Lalong-lalo na pag bansa na yung talagang wala kang kakilala. Pero dito sa China, masasabi ko na kaming mga Pilipino dito ay talagang nagtutulungan. Nagtutulungan para sa ikabubuti nating lahat, ikabubuti naming lahat. Ganon talaga, hindi ganon kadali na ang recovery pag isang cancer patient ka, hindi tawag doon, hindi ganon kadali, hindi ganon kabilis. Kaya medyo ma-observe niyo sa akin, pag nagsasalita ako, medyo nahihingal pa ako. Oo, kaya okay lang yun. Ganoon naman talaga. Pero wag nating madaliin. Kayo kasi, ang gusto kasi ninyo, talagang gagaling agad. Oo, gagaling tayo. Basta maghintay lang tayo, no? Huwag lang nyo madaliin. Kayo kasi madaliin kasi, yutak ka! So, ganon. At yung nalaman ko na ang init-init dyan sa Pilipinas. Parang sabi ko, ay, ayoko munang umuwi. Pero wala na tong urungan eh. May ticket na kami. Wala nang urungan to, Day. Kasi yung ticket namin naka ano na, naka, tawag doon na. Ready na. Kasi wala naman problema. Pwede naman kami hindi umuwi muna. Kasi, yung visa ko dito, binigyan naman kami ng 6 months. Pwede kaming umuwi, ano, hanggang June. Kaso lang, ay, kailangan nating umuwi. Kasi nga may ticket na. So, pagdating namin sa Cebu, ay kailangan talaga mag-adjust pa. Kasi nakatatlong buwan din ako dito eh. Nakatatlong buwan ako dito sa China. Na yung ngayon, yung climate dito is ano, Nasa naglalaro sa 21 hanggang 25 or ngayon mag 25 ata. 25 degrees Celsius. At ay yung room namin is ano naman eh, naka-aircon naman. So, pag uwi sa Pilipinas, kailangan din na maka-aircon yung room para hindi manibago ba yung katawan namin. At talagang, alam niyo naman, na mahina pa yung immune system namin.